Ayan. Mga ninong, mga ninang, kain po tayo ng hilaw na naman. Ano daw po ito? First time ko kumain yung honey dew. Lasa siyang pipino. Medyo matamis lang po ng konti sa pipino. Ayun, habang nagpe-play po tayo ng Watch Hour, oh. Kulay dilaw po yung kulay niya. Binalatan natin. Bilog siya na parang melon na bilog. Pero ang lasa niya, lasang pipino. Matamis ng onti sa pipino. Honey dew lemon yata yung tawag dito, honey dew. Mga nakakain po nito, honey dew. Binalatan po kasi eh. Pero kulay dilaw yung balat niya. Sa melon, mas matamis yung melon po dito eh. Pero mas kabati niya talaga yung kalasa niya, yung fresh na pipino. Kanina kumain tayong pechay, ngayon ito naman honey dew. Wala pa tayong pambidyong mga lechon-lechon mukbang eh. So mga fresh na gulay po muna tayo. Tsaka prutas na kung ano yung kaya mabili. Hindi po kasi tayo nagkakanin. Paano po? Hanggang dito na lang po.